Pokers na kami ngayon. <laughs> Ayos eh. Pagkatapos ng buwis buhay na ride. Linggo pa lang ng gabi ay umalis na kami para pumunta sa Masinloc. Pero teka, tamang daan ba ito? Tila runway ata ng eroplano ang kalsadang ito. Kaya ingat mga riders, baka mabangga tayo ng eroplano. Maaga pa lang ay excited na kami. Kaya naman, todo ang aming ginawang paghahanda para sa aming second long ride. Kaya naman, tali pa more. Nakaka-excite talaga ang mag-ride. Hindi ko maipaliwanag pero may kakaibang saya na nararamdaman. Lalo na kapag ang kasama mo ay mga kapatid sa kaparian. Kaya mga pards, kaway-kaway naman dyan. Ano pa ang hinihintay nyo? Tara, rides na tayo. Okay, sa aming ride papunta ng La Union. Dito kami dadaan sa Masinloc, sa Santa Cruz. Maganda ang daan, maaliwalas at nakikisama ang panahon. Kaya naman napakasarap mag-ride. Ito nga pala ang second long ride ng Iba Priest Riders. Sana mas marami pa kaming rides katulad nito. Pero ang higit na sana ay mas lumalim pa ang aming kapatiran, pagmamahalan at pagsasamahan bilang mga pari. Talagang maganda ang may ganitong samahan at kapatiran sa loob ng pagkapari. Dahil higit namin nakikilala ang isa't isa at nagkakaroon ng mas malalim na samahan at kapatiran. Pagod ang lahat. <laughs> Dito kami sa restaurant. Ah, si Father Arwin, nag-video-video na. Yan, ang dagat dito sa La Union.
Beef steak Tagalog.
Ngayon pa lang kami kakain.
Gusto nyo? Yeah. O sige.
Pagod, pagod. Pahinga ng konti.
Pork.
Titigan niya naman
Ano, sumingit sa kanya, siningitan niya.
Oo. Sumingit sa kanya.
Oo.
Baka yung kulay pula na scooter. Sumingit sa kanya, oh.
Pula o yung, ay, oh, may pulang babae.
Babae. Yung babae sumingit sa kanya, tinitigan niya pa yun.
Tapos,
No? Big bike. Bike.
Yan ang aming food, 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 pagod food. Dahil kami ay nasa La Union, binisita na namin ang aming kapatid na pari na ngayon ay obispo na, na si Bishop Danny Presto. Ayan, nagre-ready na ulit kami. Paakyat ng Baguio. Ayan, may performance pa si Father John. <laughs> Akyat ng Baguio. Init. <laughs> Ito na kami, paakyat ng Baguio. Lord, ingatan mo po kami sa aming pag-akyat ng Baguio. Paalis na kami dito sa La Union. Thank you, Lord, sa safe na ride kahapon. Sana mas safe pa po ngayon dahil higit hindi madali yung aming aakyatin. Thank you, Lord.
Tunay nga namang hindi madaling akyatin ang Baguio, lalo't higit kapag ikaw ay nakamotor. At dito kami dumaan sa Naguilian Road. Talagang nakakatakot ang daan kaya kailangan ng sobrang ingat dahil isang pagkakamali mo lang, pwede kang mahulog sa bangin. Subalit sa kabila na nakakatakot na daan, eh hindi naman matatawaran ang napakagandang tanawin na aming nadadaanan at ang kagandahan ng paligid ang siyang pumapawi ng takot sa aming kalooban. At kung kanina sa La Union, napakainit ng panahon, dito sa aming dinaraanan habang kami ay papataas ng papataas, ay papalamig ng papalamig naman ang panahon.
Ano, napakataas. Ang daming nakikita yung...
Sa kapal ng hamog, tila baga hindi na namin makita ang aming mga kasalubong.
Okay, nasa Baguio na kami. Yeah. After ng buwis buhay na ride. <laughs> Hello, yeah, buwis buhay pa. Oh.
With a ride.
<laughs> Arwin. Aming mga motor. Pagod ang lahat. <laughs> Pagod. Kaya ng mga bikers, walkers na kami ngayon. <laughs> Ayos eh. Pagkatapos ng buwis buhay na ride.
Pagkatapos ng buwis buhay na ride, lakad naman para humanap ng makakainan.
Init na sabaw para malamig na panahon.
Ang sarap talagang humigop ng mainit na sabaw sa malamig na panahon.
Hello, ayan, magsisimba kami sa cathedral.
Hindi talaga naging madali ang aming ride paakyat ng Baguio. Maraming pasikot-sikot at masikip ang aming mga dinaanan. Kaya heto kami, nasa Baguio Cathedral para magsimba at magpasalamat sa Diyos sa kanyang paggabay at sa aming maluwalhating ride. Kaya sa iyo, Lord, thank you.
Ayan, pagkatapos ng banal na misa. Good morning, good morning. Hello, Pagi morning.
Foggy morning! Foggy morning!
Morning!
Last day. Talaga
Last day sa Baguio. Last day.
Alam, ang daming araw sa Baguio.
Huling araw sa Baguio, kaya heto kami. Sinusulit ang bawat sandali. Hindi lang enjoy ang lamig ng panahon sa Baguio, kundi enjoy rin ang masasarap na pagkain dito sa aming pupuntahan. Anong lugar ba ito? Sige, hulaan nyo. Basta kami, mag-e-enjoy muna sa Eat All You Can the breakfast.
Kain muna tayo. Si JM kumukuha ng pagkain. Tayo dyan, kumuha ng pagkain. Yes, kain muna. Kain muna.
Hello.
Kami din, ako din po. Diba? Ang breakfast na parang tanghalian. <laughs> Oh, breakfast pa lang yan, tanghalian ng itsura. Paano ba kumain ng mga tunay na riders? <laughs> Ano ang laman ng plato ng mga riders? <laughs> Saka nakitang breakfast, tanghalian na oh. Diba? <laughs> Uwi na! Oh yan, video muna, uwi na! Uwi na! Uwi na! Uwi na!
Ang tagal naming hinintay ang araw ng aming ride. At eto kami ngayon, pauwi na. Ang bilis talaga ng araw, oras at panahon. Pero hindi namin maitatanggi at hindi maikukubli ng aming mga labi at mga mata ang saya na aming nadarama. Hindi lang sa ride na ito, kundi sa samahan na aming pinagsaluhan ang pagkakaibigan sa kapatiran ng pagkapari. At sa aming pag-uwi, bit-bit-bit-bit namin hindi lang karanasan ng magandang ride na ito, kundi ang bawat saya ng aming samahan. Kaya naman, hanggang sa muli, maraming maraming salamat at paalam. Hanggang sa muli, samahan niyo kami sa aming mga susunod pang mga rides. At kami ang Iba Priest Riders.
JM, kumusta ang ride mo?
Pagod.
<laughs> Ikaw, Pards, kumusta ang ride? <laughs> Oh, are we no ride?
Naantok na ako.
Talaga, ang bibilis naman yan. Yun. Si Father Jerry, oh. Hirap habulin eh.
Nga nauna ka pa si para.